Yung tanong ng subscriber natin na kung ang qualified theft daw ba ay isang civil case dahil ang kanyang asawa ay nakasuhan ng qualified theft ng kumpanya, 13 million, at nakakulong daw habang binibista or nag-aantay ng hearing ng kaso. Ang qualified theft ay isang criminal case. No? So, ang ibig sabihin niyan, may kulong maliban sa pagbayad ng mga civil liabilities. And of course, dahil ang qualified theft ay nakadepende sa amount involved, amount subject of qualified theft ay umabot sa threshold. Gaya niyan, hindi na bailable yan. Ano? So, nakakulong ang isang empleyado habang nagbibista ng kanyang kaso. Ang qualified theft kasi ay isang criminal case, hindi siya